Good morning, good morning, guys. Magluluto tayo ng tinola, guys. Igisa na natin ang ating sibuyas, luya, at bawang, guys. Yan, guys. At ilalagay na natin ito yung mga pansahog natin, guys. Yan, guys. Magtitinola tayo sa umagang ito, guys. Sana masuportahan nyo ang maikling pagluluto ng aking YouTube channel. Salamat po ng marami sa inyong pagtangkilik, walang sawang pagsubaybay ng aking YouTube channel. And guys, ilagay po natin ang ating sayote, guys. Yan, guys. At nilagyan natin ng siling green, guys. Siling haba, guys. Yan, guys. Ilagay na natin ang ating sayote, guys. Yan, guys, ilagay na natin ang ating malunggay. Yan, guys. Ilagay na natin ang ating malunggay. Sarap to, guys. Lalo may tag-ulan, guys. Umulan dito, guys, sa Cavite ngayong araw. Umambon. Hayaan natin siyang kumulo ng kumulo hanggat lumambot na ang ating sayote, guys. Guys, lagyan na natin ng vetsin, guys. Yan, guys. Haluin natin ng konti, guys.
Sana masuportahan ninyo ang aking YouTube channel para po meron po tayong mai-vlog lagi guys ng iba-ibang luto guys. Sana guys, masuportahan niyo ko, huwag po kayong magsawa at mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa akin. Lagyan natin siya ng additional na paminta guys. Ayan, guys. Masarap to guys pag maanghang-anghang ng konti guys. Yan lang ang ating menu dahil maraming tira sa aming bahay. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik, pagsubaybay. Tinola guys, ating menu sa umagang ito. Salamat ng marami. Yan guys, tapos na tayong magluto guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Yan po guys, salamat sa inyong panonood. God bless you all and mag-ingat po kayo sa inyong pagta-travel. Na alam ko maraming uuwi sa oras na ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking short video. Maraming salamat at huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat and God bless you all. Ingat po kayo. Bye-bye.